Siyempre, dapat habang nagkakape, eh, andyan niya yung kotse ko. Ang aking sasakyan, nandyan. Yan. Ah.
Ayun, inayos pa ng driver.
Ayan, yan, yan, yan. Okay, dito, maganda. Yan. Uy, walang microphone pero marinig na rin to. Hindi maingay, hindi maingay dito eh.
Ha?
<clears throat> Dapat nakalapag ng ganyan. Shout out sa aking driver. Uh, nilalagyan niya ng hangin ng uh, gulong kasi may pupuntahan kaming meeting ngayon sa ano, sa ibang business namin. May malaki kaming business na pupuntahan. So medyo malayo-layo yung pupuntahan namin ngayon. So ngayon, lalagyan niya ng hangin kasi yung driver ko medyo busy. Shout out sa aking driver. Uh, kape-kape muna tayo kasi ma maaga na po dito ngayon. Ito po yung uh, kapehan ko po sa umaga. Napakalaki po yung baso kasi gusto ko marami. Anong oras na ba? Uh, mag alas sais. Mabilis yung oras, mga idol. Lalo pa nabawas.
Ano pang gawa?
Mahina yung pressure niya.
Hindi na napasok yung hangin.
Hmm.
Sira man itong ano to. Lalo nabawasan yung hangin.
<laughs>